Nakipagkasundo ang Department of Migrant Workers sa ilang organisasyon para matulungan ang mga distressed overseas Filipino workers sa kanilang natanggap na financial assistance. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Hindi naging maganda ang naging karanasan ni Annabel sa Kuwait. Sa halip kasi na makapag-ipon at makapag-uwi ng pera sa pamilya, trauma ang inabot niya.
Kami po ay nakulong. Wala po kaming naiuwi kahit na ano. May time po kasi na sa gabi tulog ako, umiiyak. Tapos yung pag may kumakalabog, yun po, nagigising po ako.
Isa lang siya sa may 37 distressed overseas Filipino workers na nakatanggap ng 30,000 pesos na financial assistance mula sa Department of Migrant Workers sa ilalim ng kanilang Action Fund. Ayon kay Annabel, gagamitin niya itong puhunan sa negosyo.
Bali may ano po, pang suporta ka po doon sa aking hanap buhay na nasa Mindoro.
Ayon sa DMW, may dalawang paraan para makakuha ng Action Fund. Una, dumulog sa may 39 na Migrant Workers Office sa buong mundo. Pangalawa, ang DMW mismo ang tumutukoy ng kanilang beneficiaries sa nasabing financial assistance tulad ng mga OFW na naging biktima ng karahasan at illegal recruiter.
So, it's one of two things. Pwede sila mag-apply at pwede rin namin silang bigyan ng hayagan.
Gagabayan din si Annabel sa tamang paghawak ng pera at paano mapalalago habang nasa Pilipinas pa siya. Nakipagkasundo rin ang DMW sa National Confederation of Cooperatives o NATCO at Development Women Network upang magturo sa mga OFW ng financial education and literacy, savings, planning, investment at cooperative education.
Through this partnership, we hope na mas marami pa tayong ma-encourage na mga OF, ma-link sila sa mga kooperatiba, nang sa gayon ay habang nagtatrabaho sila sa ibang bansa, sila ay nakakapag-ipon.
Aside from the skills training, meron pong psychosocial interventions, no? May group work activities, may counseling, tapos may mga different seminars din.
Layunin natin na kung ano man ang pagkaigting at pagkalakas at pagkatibay ng proteksyon natin sa karapatan ng mga OFWs, ganun din ang proteksyon natin sa kanilang kabuuang kita.
Batay sa tala ng DMW, nasa 15,000 OFW na ang nabigyan ng financial assistance sa ilalim ng Action Fund ng ahensya. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.